I'm good. I'm good. I'm relaxed. Just going with the flow. At ako'y, basta ako naman eh, I trust in God. That's all.
Bossing, ang ganda na sinabi mo kanina, no, na parang yung durability mo sa industriya, eh parang ang dami rin namin nakuha doon. Huwag ka maangas, huwag ka mayabang.
Most important is stay humble. Humility is the best policy. <laughs>
Right. Pero bossing, why are you unfazed? Bakit hindi ka apektado?
As I have a clean conscience, malinis ang pakiramdam ko. Wala naman dapat ika-worry. So, mai-stress ka lang pag inisip mo eh. So, relax lang.
Sabi nila ganun talaga pag hitik na hitik ang puno, kaya pinupukol yung bunga.
<laughs> Thank you.
Pero bossing, ano pa kayo?
That's a compliment.
Ano, ayun nga. Speaking of compliment, no, puro compliment ang natatanggap nyo. Grabe rin yung suporta nung, pati nakikita nyo ngayon, di ba? Like,
I know, ramdam na ramdam ko ang suporta ng ating mga, lalo na ating mga kaibigan sa press. Thank you. Maraming maraming salamat po. I really appreciate it. Of course, I appreciate my family, my wife, my children, sa aking mga kaibigan. Maraming maraming salamat dahil sila yung nagbibigay ng lakas ng loob sa akin.
grabe, imagine mo yung bossing, yung kapalit sa'yo, endorsement. Di ba? <laughs> Parang more blessings.
Oo nga eh.
Binato mo ng tinapay.
Salamat. <laughs>
Baka yun yun.
Ikaw ang nagsabi niyan. Hindi ako.
Bossing, kilala kayo na pinaka-chill sa industry, kahit sa mga ganitong issue. Pero ano pong pakiramdam ngayon may pinagdadaanan kayo?
Pwede, daanan mo ng daanan. Isa lang naman ang pupuntahan natin. Basta diretso ang daan. Yun ang importante. Wala yung, bawal yung mga paliko-liko. Basta diretso lang ang daan.
May possibility po ba siya na maayos out of court?
I cannot talk about that. Sorry.
Bossing, ano na lang po sentiments ni Senator Tito and Joey about what you're going through?
Of course, they're all support, all out support. No? Kahit anong mangyari, eh, sama-sama kami.
Cool na cool nga kayo, bossing eh. Parang feisty si Tito Sen. Siya yung feisty.
<laughs>
Parang ano sinasabi mo pag gano'n?
Eh, ako talaga si relax lang eh.
Oo.
Hindi ko masyadong pinoproblema ang mga problema na dahil hindi tayo bibigyan ng problema ng Panginoon na hindi kayang ayusin.
Si Pauline po, ano pong reaction niya ngayon?
Okay lang. I take the lead. Of course. So, chill din siya.
And yung mga kids po, sila Danica, si Oyo, ano po yung
Chill din. Yun ang mga natutunan nila sa akin.